Sinubaybayan ng publiko ang tinakbo ng relasyon ni Trina Candaza sa piling ng dating live-in partner na si Carlo Aquino. Mula sa masayang kwentong pag-iibigan at sa pagbuo ng pamilya hanggang sa nauwi ito sa hiwalayan. Dahilan para maging single mom si Trina. Narito ang kwento ng mga pinagdadaanan na pagsubok at tagumpay ni Trina bilang isang single mom. The Philippine Showbiz List presents Kwento ng buhay ni Trina Candaza as a single mom. Trina became a single mom. Matatandaan na noong September twenty twenty na maging ganap na ina si Trina na ikinagulat ng kanyang mga followers dahil sa naging tahimik ang relasyon nila noong una ni Carlo. Ngunit noong January twenty twenty-two ay napaulat ang hiwalayan nila ni Carlo matapos ang halos tatlong taong relasyon. Nag-alsa balutan si Trina at umalis ng bahay ni Carlo kasama ang kanilang nag-iisang anak na si Mithi. Trina looking forward with hope. Kasunod ng hiwalayan, bagamat naroon ang sakit na iniwan nito, ay pinagpatuloy ni Trina ang laban bilang isang single mom. Sa kanyang social media posts, makikita ang unti-unti nitong pagbangon na naroon ang pag-asang malalagpasan din ang lahat ng mga pagsubok. Positibo ito sa mga bagay-bagay para sa anak. Nariyan ang pagsabak niya sa negosyo at ang sunod-sunod niyang product endorsements. Kasabay na kanyang pag-move on ay naging bukas din sa kaalaman ng lahat ang mga kontrobersyal na patutsada ni Trina tungkol sa di umano'y pagkakaroon ng third party ni Carlo. Nabanggit niya na ang dahilan kung bakit hiwalay sila ay dahil malabo ang konsepto ng aktor ng commitment sa kanilang binuong pamilya. Base sa mga salitang binitawan ni Trina, tila hindi rin daw naniniwala si Carlo sa pagpapakasal. Umaasa naman siya na sana raw ay tamang lalaki ang mapili ni Mithi kapag lumaki na ito at nagdesisyong magkapamilya. Ngunit walong buwan ang nakalilipas mula na maghiwalay sila at sa kabila ng hindi magandang binitawang salita laban kay Carlo, noong September twenty twenty-two, ginulat ni Trina ang netizens nang isinapubliko niya ang mga larawan nila nina Carlo at Mithi. Ang mga ito ay kuha mula sa second birthday ng kanilang anak na tila isang pahiwatig sa maayos na simula. Sa isang YouTube vlog niya, ipinaliwanag ni Trina na totoong on good terms sila ni Carlo. Pagbabahagi niya na nasa estado sila na nag-uusap na pero hindi niya ikinaila na medyo bago pa lang daw silang nagkaayos para sa anak. Lahad ni Trina na pinapayagan daw niyang bumibisita si Carlo sa kanilang condo unit para makita si Mithi. Katunayan ay tumatambay pa nga raw ito ng ilang oras doon upang makabanding ang kanilang anak. Bukod pa riyan ay namamasyal din daw sila sa mall at kumakain sa labas bilang isang pamilya. Kapag busy naman daw si Carlo sa trabaho o nasa ibang bansa ito ay ka-video call naman daw nila ito. Naging tapat naman si Trina sa pagsasabi na hindi niya sinasarado ang posibilidad na magkabalikan sila.
Pero kung hindi man daw maging sila ulit, sa tingin niya ay masaya naman ulit si Carlo kaya okay na rin daw siguro na ganon, at least happy sila. Tanggap na rin daw niya kung sakaling hindi maging sila ulit. A new beginning. Sa gitna ng kumakalat na usap-usapan tungkol sa umano'y relasyon nina Carlo at Charlie Dizon, ay may prangkang patama naman si Trina kay Carlo. Sa kanyang Instagram post mismong bagong taon, January one, twenty twenty-three. Binalikan niya ang alaala ng isang lalaking minahal at pinagkatiwalaan niya pero hindi naman pala siya kayang panindigan at iniwan lamang sa ere. Hindi man pinangalanan ni Trina, malinaw na si Carlo ang tinutukoy niya base sa kanyang mga salita. Sa kabilang banda, ipinagmalaki niya na kinaya niyang itaguyod ang sarili sa kabila ng paghihiwalay nila ni Carlo at anya, sa tuwing may nawawala, may pumapalit. Dito ay inilista niya ang pagkakaroon ng apat na endorsements, pagbili ng sariling sasakyan, nakapagpundar ng tatlong munting negosyo at iba pang personal accomplishments. Samantalang sa isa pang Instagram post ni Trina ng araw ding yon kung saan ay ibinahagi niya ang larawan nila ni Mithi, naging makahulugan naman ang naging caption niya rito na tila ba pahiwatig sa pagsisimula nilang muling mag-ina na sila lang. On being a single mom. Sa kabila ng dinanas ay makikita ang patuloy na pagpapakatatag ni Trina. Pero sadyang hindi matigil ang intrigang nakakabit sa hiwalayan nila ni Carlo, lalo pa at may kinalaman sa usaping ito ang kanilang unika iha. Nabanggit ni Carlo na hindi niya nakikita ang anak mula pa noong November twenty twenty-two. Sinabi rin niyang siya naman ang nagsusustento sa mag-ina. At sa naging panayam kay Trina sa vlog ni Ogie Diaz noong January fifteen, twenty twenty-three, itinuwid niya ang mga alegasyon ni Carlo. Ani Trina, hindi totoo ang mga sinabi nito. Paglilinaw ni Trina na may sarili siyang trabaho at hindi lang si Carlo ang tumutustos sa pangangailangan ng anak nila. Nakaka-offend anya sa part niya na sabihin ni Carlo na binubuhay siya nito. Dito binanggit ni Trina ang efforts niya para magka-endorsement deals at magkaroon ng sariling business para ma-provide niya ang kulang sa ibinibigay na sustento ni Carlo. Sinabi rin nitong may mababait na taong nagturo sa kanya para makapagsimula. Nagbahagi rin si Trina ng pananaw niya sa kalalakihan pagdating sa pagbigay ng sustento. Napansin daw niya na kapag ang lalaki nagbigay ng sustento para sa isang buwan, ay mabuting tatay na ang mga ito. Pero sa mga single moms na tulad niya, kung saan ay nagtatrabaho at inalagaan ang mga anak, isang beses lang na may mali silang nagawa ay masamang ina na sila.
Dagdag ni Trina na yung sustento ni Carlo ay kaya nitong kitain sa isang araw lamang. Samantala sa kanya, yung pinoprovide niya na kalahati ay ilang trabaho pa ang katapat. Sana raw ay ma-appreciate ni Mithi ang efforts niya para mabigyan ito ng magandang future at ang pagprotekta nito sa kanya. Idiniin din niya na hindi niya ipinagdadamot si Mithi kay Carlo. Sa katunayan ay sadyang ito daw ang hindi dumadalaw sa kanilang anak at bibisita lang kung kailan ito gustuhin noon. Nabanggit niyang hanggat maaari ay kung kukunin nito si Mithi ay sa anak lang nito ang kanyang atensyon. Ayaw din daw sana niyang ipakilala ang anak sa girlfriend ni Carlo kung hindi pa naman ito pinapakasalan dahil ayaw niyang isipin ng bata na ayos lang magpalit-palit ng partner. Samantala, ipinagtapat naman ni Trina na hiwalay na sila ni Carlo noong December twenty twenty-one pa. Naikubli raw nila ito ng ilang buwan bago tuluyang lumabas sa publiko na hiwalay na nga sila. Ngunit ayaw raw niyang isa publiko ang dahilan ng hiwalayan nila dahil baka balang araw ay mapanood ng anak ang panayam. Kwento ni Trina, maayos ang lahat sa relasyon nila ni Carlo, ngunit unti-unting nagbago nang magkaanak na sila. Nakapagdesisyon daw siyang umalis sa tinitirhan nila noon ni Carlo dahil sa kapakanan ng anak kung deserve ba nito ang ganong version ng kanyang sarili na malungkot at hindi masayang nanay. Samantala sa kabila ng pinagdaanan, umaasa din si Trina na balang araw ay makahanap din siya ng tamang taong magmamahal sa kanya. Ito ay nang ibahagi niya sa kanyang Instagram story ang post ng isang author patungkol sa engagement ni L J Reyes. Malalim pero puno ng inspirasyon ang kahulugan ng caption na inilapat sa larawan. Carlo filed a visitation rights for daughter. Bagamat nauna nang sinabi ni Trina na bukas siya na ipahiram kay Carlo ang kanilang anak at handang pag-usapan ng maayos ang tungkol rito, masasabing taliwas ito sa nangyayari ngayon. Ayon sa ilang naglalabasang ulat, hanggang ngayon daw ay ayaw pa din ipahiram ni Trina ang anak nila. Kung gusto raw makita ni Carlo ang bata, puntahan lang daw ito sa condo unit niya. Katunayan sa pagdiriwang ng ikatlong kaarawan ni Mithi kamakailan lang, hinanap ng publiko ang presensya ni Carlo at pinagpalagay na hindi pa din maayos ang co-parenting setup ng mga ito. Sa YouTube vlog ni Ogie Diaz, na isa sa dumalo sa party, nilinaw niya na imbitado si Carlo, pati raw ang mga magulang nito, ngunit hindi sumipot ang mga ito. At sa ngayon nga usap-usapan ang patungkol sa pagsasampa ni Carlo ng kaso laban kay Trina para sa visitation rights sa kanilang anak. Ito ay matapos na kumalat online ang litrato ni Carlo bitbit si Mithi. Kuha raw yun sa labas ng isang korte ng Quezon City Regional Trial Court na pag-alamang matagal na raw nakafile ang kaso at maaaring isa lamang yun sa hearings na kailangang dalhin ang bata. Pahiwatig lamang ito sa hindi magandang dulot ng kanilang hiwalayan na umabot na nga sa usaping legal.
Trina's response to Carlo. Sa gitna ng paglabas ng balitang pagsasampa ng kaso ni Carlo ay tila may parinig naman rito si Trina. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi niya ang video na sumasayaw si Mithi kasama ang kalaro at sinundan ng totally black background na nakasulat ang salitang patience. Sinundan ng makahulugang mensahe na you can be a kind person and still say no. Prioritize your needs, set boundaries, disagree with people, be honest, challenge poor behavior, walk away from toxic environments, make mistakes, stand up for yourself. Hango ito sa TikTok account ng isang registered integrative therapist mula sa U K. Bukod dito, tila may ibig sabihin din ng isa niyang post kung saan ay pinapakita niya ang makapal na mga papel na nagpapakita ng dami ng order sa kanyang perfume business. Kalakip nito ang kanyang caption na, ang kapal. Gayunpaman, ang napansin ng karamihan ay tila double meaning daw ang nasa post ni Trina. Komento ng netizens na sa tingin nila si Carlo ang tinutukoy nitong makapal. Anilay kung pagbabasihan daw kasi ang kasalukuyang sitwasyon, ang kapal daw ng mukha ng aktor na ito pa ang may ganang magsampa ng kaso. Tila naghanap lang daw ito ng simpatya. Samantala, wala namang iniwan na direktang pahayag si Trina sa kinakaharap ngayon. Maging si Carlo ay tikom pa din ang bibig at hindi pa nagbabahagi na kung anumang detalye patungkol sa visitation rights na kanyang isinampa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!